Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa na namang video ang kumakalat ngayon sa social media na di umano'y nagpapakita kay Senator Cynthia Villar habang nagagalit sa isang security guard, at iba-iba ang naging reaksyon ng netizens ukol dito. Sa nasabing video, isang matandang babae, na kinilala ng ilang netizens bilang ang senadora, ang makikitang nasa labas ng B F Resort Subdivision sa Las Piñas. Di umano, kinumprante niya ang isang security guard dahil pinayagan daw nitong makapasok ang mga motorista kahit walang sticker na kailangan para makapasok sa subdivision. Maririnig sa video na tinanong ni Villar ang gwardiya, "Bakit mo pinapasok?" Makikita rin sa video na itinuturo niya ang security guard habang tila galit na galit.
Hindi nyo ba alam na ang P F Resort walang daan dito? Pinadadaan lang kayo by tolerance. At yan, pagka binigay ng lola ko yan dyan sa P N P, walang right of way ang P F dyan. Kaya kayo, kung pipiliin nyo, paalisin nyo. Ito paparadahin dyan, hindi nyo kasya.
Ang tanong ng marami, nagkaroon ba ng isa na namang outburst ang senadora? Hindi ito ang unang beses na nasangkot sa ganitong issue si Senator Villar. Matatandaan na noong nakaraan, naging kontrobersyal din ang kanyang pahayag tungkol sa mga nurse. Aniya noon,
Actually, hindi naman kailangan ng nurse ay matapos ng B S N. Kasi itong ating mga nurses, gusto lang nila maging room nurse. O sa Amerika or sa other countries, eh ano lang sila, yung parang mag, ah, mag, ah, aalaga. Hindi naman sila kailangan ganun kagaling.
ang pahayag na ito ay umani ng maraming kritisismo mula sa publiko, lalo na mula sa mga medical professionals. Isa pang isyu na kinasangkutan ni Villar ay noong kalagitnaan ng pandemya, kung saan tinuligsa niya ang mga medical frontliners at sinabing dapat daw ay gampanan nila ng mas maayos ang kanilang trabaho.
So ma'am, may panawagan po yung ilang samahan ng mga doctors na ibalik daw ho, ilagay uli ang Metro Manila sa Enhanced Community Quarantine o E C Q.
Ay,
Conforme po ba kayo doon o hindi?
hindi na siguro. Oo, pagbutihin nila trabaho nila.
Maraming celebrities at netizens ang nagbigay ng reaksyon, sinasabi na tila walang empathy si Villar sa mga sakripisyong ginagawa ng mga frontliners para iligtas ang buhay ng iba habang isinasaalang-alang ang kanilang sariling kaligtasan. Isa pang isyu na kinasangkutan ni Villar ay naitala rin ito na sumisigaw sa mga security guards at sinasabing hinatak pa umano ang isa sa mga ito sa braso. Gumamit din siya ng homophobic slur laban sa isang guard na nagmamakaawang huwag siyang saktan.
Ay, hindi. Tanggalin nyo. Tanggalin nyo. Tanggalin mo!
Private property po yan.
Tanggalin mo.
Bawal pong sirain yan, ma'am.
Tanggalin mo!
Private property po.
Umalis ka dyan. Tanggalin mo! Tanggalin mo!
Guards natin, ma'am. Huwag niyo po.
Tanggalin mo!
Pakiusap ko po, huwag niyo po sasaktan.
Oh, hindi ko sinasaktan ng guard mo.
Huwag niyo po sasaktan, ma'am.
Oh. Oh, ikaw, umalis ka dito.
Huwag po sasaktan yung guards, ma'am.
Alam mo, ako, ako, ako nagtanggal ng lahat ng squatter dito. Hindi nyo nga ito pakinabangan eh. Oh, ngayon eh, ikaw na ngayon ang masusunod. Tanggalin mo. Ano yun? Ano, yung gwardiya? Ano? Ba't ayaw kayo lumapit dito?
Sasaktan yung mga guards, ma'am.
Hindi ko sinasaktan ng guard nyo. Oh, ba- bakit? Kaya ko ba saktan niya? Ano yan? Bakla? Kaya ko saktan?
Salamat po.
Tumigil ka. Tumigil ka. Tanggalin mo yan.
Ang kasalukuyang video na ito, kung saan makikitang nagagalit si Villar sa mga security guard, ay mabilis na nag-viral. Depensa naman ng kampo ni Villar, walang outburst na naganap at inaakusahan lang umano siya ng mga nagkakalat ng video. Gayunpaman, marami ang nagsasabing maliwanag sa video na tila galit si Villar.